Magandang araw po sa inyo mga kaidol. Magandang umaga ha? Sa, sa lahat po ng ating mga uh, followers, mga listeners mga kaidol. Ha? So, so kumusta na po ang lahat mga kaidol? So time check po tayo ngayon mga kaidol. Ah, dito po sa Kingdom of Saudi Arabia mga kaidol. So ah, ano pa tayo dito? Ah, four A M. So four thirteen A M pa tayo dito mga kaidol. O sa Pilipinas naman mga kaidol, alas nuwebe ng umaga. Ha? At sa Dahik naman mga kaidol, ngayon po ay nasa alas dos pa ng umaga. O, so ngayong araw na ito mga kaidol, ha, twenty-eight ng November, ngayon na po ang uh, desisyon ha, sa interim release ni uh, former President uh, Rodrigo Roa Duterte mga kaidol. Ha? So hopefully mag-grant na po ni uh, Tatay Digong ang kanyang request for interim release mga kaidol. Oh, so ngayon ikatakda at ay live po to ngayon mga kaidol sa I C C uh, website. Doon po sa kanilang mga account mga kaidol sa YouTube at Facebook, ika-live. So mamayang alas diyes ng umaga doon po oras sa Dahik mga kaidol. Uh, so umpisahan po yung pag-live. Uh, sa atin naman dyan sa Pilipinas, mga nasa alas singko ng uh, hapon mga kaidol. Ah, ang uh, broadcast sa live. Oh, so abangan po natin mga kaidol yung uh, uh, live sa decision po sa I C C tungkol po sa request of interim release ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Oh, so sa lahat po ng mga Duterte diehard supporter, ha? So ito na ang panahon mga kaidol na ating inihintay. So sama-sama tayo. Oh, kapit bisig mga kaidol. Ah, dinggin ang ating mga panalangin at makuha po na natin ang ating tagumpay ah, sa patemporaryong paglabas po ni ah, P R R D mga kaidol. Ah, doon po sa I C C Detention Center. Ha? So kapit bisig mga kaidol, ha? Hawak kamay tayo sa ating pagdarasal para po kay Tatay Digong ng araw na nung araw na to mga kaidol. Ha? So dalangin po natin na makuha po ni uh, former President ang uh, kanyang interim release mga kaidol. Ha, kung temporaryong kanyang paglabas po sa I C C Detention Center mga kaidol habang idinidinig pa ang kanyang kasong hinaharap. Ha, the crimes against humanity mga kaidol. Ha? So ito mga kaidol, huwag natin kalimutan ngayon na po na araw. Ha? Ah, November twenty-eight, two thousand twenty-five mga kaidol. Ha? Ah, so abangan po natin mamaya alas diyes ng umaga. Ha, sa oras po sa Dahik, alas singko po ng hapon, ha, sa oras po sa Pilipinas mga kaidol. O, abangan po natin. O, so maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta.